Oh, loose compression problem naman tayo, ano? Isa pong dahilan ng loose compression ang hindi tamang pagkabit ng mga piston ring. Kapag po ito, itong mga, ito, no? Huwag pong pagtatapatin ito. Itong mga gap ng mga ring dito, ano? Yan, yan. Hanggang dito sa taas, wala lang po yung isa. Demo lang kasi po ito, ano? Para lang po maintindihan ninyo, huwag pong pagtatapatin yan ng paglagay ng piston na ring. Magsasalisi po yan, hindi magtatapat, ano? Maglo-loose compression. Dahil ibang content po yung ginawa natin nung inilagay po natin yung piston dito sa kanyang block para lang po hindi po kayo malito, ano? At syempre, magsilabasan na naman po dyan yung mga nanggugulo o yung ayaw ng nagtuturo dahil hindi po pwedeng magkasundo ang madamot at hindi madamot. Sasabihin na naman, wala yan, walang kinalaman dyan. Sa balbula, kapag may singaw na, yun, loose compression. Ay nako, kaya nga po sinabi kong isa sa dahilan eh. Hindi ko naman ito lang ang dahilan, isa sa mga dahilan.